Guys, punta tayo doon sa ginagawa kong prepare ng bisita ng alaga ko mamaya. Mamayang gabi. Oh. Ito na yung naka-arrange na lamesa, oh, para sa bisita mamayang gabi ng alaga ko. Diba, oh. Yan ang arrange. Lima lang naman sila. Pero maganda ang arrange ko. Diba? Mm. Dito na yung lalagyan yung pagkain kasi wala pang pagkain eh. Yan, dyan. Lalagyan ng ulam. Dito mga kanin mamaya. Ito yung Pepsi nila. Ayan, may ano pa sila, eh, pa-wine. Diba? Oh, ayan. Ang ano, dito sila mamaya kakain. Lima lang naman sila. Ito yung sa syahi. Tsaka punta tayo dito sa isang sala. Dito sila uupo mamaya. Diba? Dito sila uupo mamaya. Walang ilaw eh. Ayan. Oh, yan ang arrange ng ano nila mamaya. Yan, may mga chocolate. Ayan, chocolate. Ito yung ano ng gawa nila. May pa-flowers pa, oh. Diba? Ang ganda ng arrange. Hmm. Ayan. Pero lima lang sila. Hmm. Ayan na yun. Ang arrange mamaya. Ito yung tubig nila, oh. Nakadamit pa, oh. Napaka-arte. Diba? Ganon. Ganon lang kasimple ang alaga ko. Ayan. Dito naman yung, dito sila maghuhugas ng kamay. Oh. Dito sila maghuhugas ng kamay. Ayan, may mga candy. Towel. Ayan. Perfume. May sabon. Diba? Bongga. <laughs> Isirado natin. Babalik tayo doon sa sala. Ito yung mga perfume nila, oh. Mag-perfume sila. Kung gusto nila mag-perfume, ayan. Ayan. Diba? Okay. Guys, thank you for watching.